Ako na sasabihin ko rin. Tapos si Ninang ko pa nag-abot, Vilma Santos, tsaka Christopher De Leon.
Oo.
Ayun, sobrang saya ko. Sobrang saya ko. And dun sa speech ko, yung acceptance speech ko, parang sinama ko rin siyempre yung ano, si, siyempre si God, yung family ko, yung FAMAS.
Mm.
Pero talaga nagpapasalamat ako kay Direk Adolf kasi siya naman nag ano eh, siya nag-assemble nitong cast na to eh, tsaka ng movie na to.
Hmm. Mm.
Gano'n talaga yung mapagsama mo si Nora Aunor, Gina Alajar, tsaka Jaclyn Jose.
Oo. Hmm.
Tapos ako, maka-eksena ko sila. Feeling ko yun talaga nakatulong sa akin.
Iba, mm.
And nag-special mention ako kay Miss Jane, kay Jaclyn Jose. Talagang inalay ko rin sa kanya tong trophy na to kasi meron kaming eksena sa Pieta na, di ba alam niyo yun, napanood niyo na yung, yung lahat kami magkakasama, yung big scene doon, ano, yung big scene doon na nagharap-harap Nora Aunor, Gina Alajar, Jaclyn Jose.
Mm. Ito mo nga Oo, malapit sa'yo.
Sa may ending niya. Tapos, habang nagba-blocking kami nung sinushoot, kasi sobrang complicated nung eksena eh, matindi yung blocking. Kasi nasa taas si Ate Guy, nandun sa baba, tapos may suguran, gano'n, eksena.
Yun yung magandang scene, eh, mm.
Yun yung highlight eh.
Oo.
Eh habang mga binablocking, minsan nagawa si single cam si ano eh, si Direk. Yun talaga.
Direk, oo.
Ilang oras din namin sinhoot yun. Hinihila ako ni Miss Jane sa tabi.
Mm.
Tapos pinag-uusapan namin eksena, paano yung atake. Tapos in the end, na nararamdaman niya na ano, medyo malaki talaga eksena. Sabi niya, ano, wag, wag mo nang isipin. Damhin mo na lang. Sabi niya sa akin, basta damhin mo.
Mhm.
Okay? Wag, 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 wag na natin isipin yung continuity or ano, basta damhin natin. And ako, do-, doon pa lang sabi ko, ah, medyo, ano na, doon sa tatlo, kay Ate Guy, tsaka kay Direk Gina, tsaka ano, feeling ko dahil sa kanila, dahil sa kanila na <laughs> nakakuha rin ako eh.
Hmm. Nakakuha ka.
Eh sila, ang dami na nilang ganito.
Mm. <chuckles>
Mm. Dahil